Ayan po, sir.
Po kami ng tubig, sir.
Ayan na nga po yung tubig, rumaragasa
Biglaan po kasi pinasok kami ng tubig.
Kawawa po yung mga bata.
din po sa kanila.
Naanod po yung mga ano namin, mga stock.
Yan po ay sa Barangay Daan Pare.
Ayan po, sir.
Oh, di po namin kalain.
Ayan. Ayan po, sir.
Kulay tsokolate na po.
Oh. Kanina po, bumababa na po ngayon, sir, ang tubig.
No, pasintabi lang po sa mga kumakain. Ayan na po yung baha.
Nasaan yung pader na nasira?
Video na lang pala. Marami akong video. Wala na tong kuryente.
Pumasok na po yung tubig sa kanilang kabahayan. Ang nirereklamo po ay ito pong Rabino Homes Builders.
Tingnan niyo ang nangyari, oh. Ngayon, dulas.
Tay, itong developer na ito, ang Rabino Home Builders, ay gumawa ng isang subdivision sa may dun sa lugar ninyo, sa tabi ninyo mismo.
Opo. Tabi po namin mismo.
Naglagay sila ngayon ng pader, I am assuming para ma-fence off, no, yung
Opo.
Opo, opo.
kabuuan ng subdivision nila.
Opo.
Noon ba, nung wala pa itong, bumabaha ba talaga dyan sa lugar ninyo? Hindi.
Hindi po.
58 years na po ako dyan sa lugar na yan.
58 years.
Wala nangyayaring ganyan.
Okay, walang nangyayaring ganyan. Kailan po itong video na ito?
August 27 po, ma'am.
Malakas ba yung ulan na yun o katamtaman lang tapos ganun pa rin?
Yung gabi po, ma'am. Yung gabi po yung malakas.
Yung gabi ng malakas. So, nung umulan, doon na nagiba ang pader.
Opo. Opo, kasi po hinukay po nila yung gilid pa po ng pader eh. Kaya po, opo, kaya po na-imbak po yung tubig dun.
Hinukay nila ang gilid ng pader. So walang drainage, walang sa imbornal kung tawagin, yung malalaking mga imbornal.
Wala po silang drainage. Wala po. Opo.
Okay, syempre hindi pwede ito, no? Pag mayroon kang subdivision development, pag ginawa mo yung kalsada, ginawa mo yung mga fence off mo yung property, may mga kaukulan na regulasyon tungkol sa pagsiguro na hindi mababaha yung lugar mismo at ang mga karatig pook.
Opo.
Ilang bahay po o ilan po kayo na apektado dito?
Bali po, 7 kabayan po yun. Opo.
Gabi ba ito nangyari?
Buti nga po umaga eh. Alas 7 po ng umaga.
Alas 7 ng umaga.
Opo.
Okay. Dumating ba kaagad at nasabi ba ninyo dito sa Rabino Homes?
Eh nga po ma'am eh. Hindi nga po sila agad nag-ano eh.
Wala.
Nandun lang po ma'am yung mga trabahante nila kasi po sakto nagagawa po sila sa likod.
Okay.
Nangyari po yun.
Ang atin bang barangay ay nakitumulong, ang ating kapitan, ang ating local government unit, dahil saan ba ito? Sa Orion, Bataan.
Orion.
Orion po, Orion po.
Orion.
Opo.
Orion.
Unang dumating, tumulong naman po yung kapitan.
Tumulong naman po sila.
Oo. Pero may hangganan.
Inalam ko ano yung,
Hindi naman ang tulong niya.
ang kinulan, tinanong lang po kung ano yung mga nasira.
Mm.
Kung sino ang minasaktan.
Mm.
Minasaktan po kasi mag-asawa na ospital.
Mm. Na ospital. Ano, naanod ang gamit?
Opo, naanod po ng tubig.
Inanod po ng tubig.
Ah, silang mag-asawa mismo.
Opo.
Po. Kasi po yung
So, ganun kalakas.
Malakas po.
bahay po na tinitira nila, tinamaan ng tubig na may kasamang pader nila.
Tubig po.
Kaya nabutas ang
Basag po yung bahay.
Yung rumaragas ang tubig, dala rin kung ano man yung nahakot o galing doon sa
bahay.
Loob po, opo.
subdivision.
Opo.
So, yung nabitak na mga concrete, yung semento, hollow blocks, buo-buo yun.
Opo.
Kung meron pang, anong tawag doon, yung kable.
Opo.
Mga bakal po.
Dahil mga bakal.
Mga bakal po. Opo.
Okay.
Kasama po ma'am yung mga kwan, mga kahoy, puno ng saging, yung mga tanim kong saging, natangay po ng buo eh.
Oo. Mm-mm. Okay. Nakausap ba ninyo mismo yung mga kinauukulan o yung mga opisyal ng Rabino Homes? Meron bang nakipag-usap sa
Attorney lang po, ma'am. Yung attorney po nila.
yung abogado nila? Anong sabi?
Opo. Yung sabi po niya, yung pag-usapan daw po yung mga na-damage po.
Kailan ito nangyari?
25 September 4 ba?
September 4 na.
September 4 po.
September na. So mga isang linggo matapos yung pangyayaring ito.
Opo.
Director Julius, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, Attorney Aina.
Yes, good afternoon po.
Naririnig niyo po? Okay.
Yes, klarong-klaro po. Director Julius, nabigyan kayo ng konting briefer tungkol dito sa nagrereklamo sa amin.
Yes po.
Ang nagrereklamo ay ang mga residente na apektado ng pagbaha dala nung pagkagiba ng pader nitong Amica Residences na Rabino Home Builders ang developer. Sir, para maliwanagan lang po tayo, ano po ba ang mga kaukulan na, ano po bang proseso pagka merong mga ganitong nagaganap?
Oo. Attorney Aina, oo, magandang hapon po. Oo.
Yes.
Ma'am, pag may mga ganitong insidente, ang nangyayari kasi nito, I assume na ito si Rabino Residences, itong particular na proyekto nila sa Orion Bataan, Amica Residences 2, is nag-comply naman po sila ng license to sell.
Okay.
Oo. So, dahil dito sa insidente na to, magkakandak tayo, ma'am, ng investigation kasi as part ng mandato po natin, yung mga projects, proyekto ng mga developers natin na may license to sell is minomonitor natin po yan hanggang doon sa matapos nila.
Mm-mm. Oo.
May completion date sila.
Okay.
So, ito po ang initial, actually po, sa ngayon po, nandun po yung ating mga nandun po ang ating mga staff sa Amica Residences Orion, Bataan, para po mag-conduct ng investigation dito.
Mm-mm. Nandoon na po sila ngayon, kasalukuyan po.
Yes po, oo.
Okay. Mm-mm.
Para imbestigahan po itong insidente na to.
Okay.
So, if makita po natin, unang-una, syempre, baka isolated case lang naman to. Syempre, pero at the end of the day po, sasabihan talaga natin or i-obliga natin si developer na i-rectify or ayusin kung ano man yung nasira. Dala responsibilidad rin pa rin nila kasi to.
To restore.
Yes po, oo.
Oo, so yung property damage is a responsibility po ng Rabino Homes o yung Amica Residences, yung mga developer.
Yes po, oo.
Director Julius, matanong ko lang po, meron ba tayong enough na mga tao or sufficient po ba ang staff ninyo para makapaggawa po nitong mga review or evaluation and inspection from time to time?
Oo.
Actually, halos lahat naman po ng ano, talagang kulang ang ano natin eh, ang manpower natin.
Yes. Mm-mm.
Pero katulad po nito, nung may I think may insidenteng ganito na inaksyonan po natin agad.
May insidente. Opo. Mm-mm. Okay.
So last week lang po na i-ano to,
Ma'am, maaari ko lang po.
Oo.
naidulog sa ano sa ating tanggapan. So ngayon po pinapunta agad natin yung ating mga ano, mga technical team para mag-conduct ng investigation po.
Oo. Yung technical team.
Yes po.
Okay. Sir, I am assuming na itong developer ay nag-submit po ito ng program of work, pati nung design and construction nung kanilang property development.
Yes po. Oo. Yes po, yes po.
Pagka hindi po sumunod doon sa approved plan, ano po ang magiging aksyon ng tanggapan po ninyo?
Oh, una po ma'am, syempre 'yun, yung sa technical nito, yung sinasubmit nila, yung mga plano nila dito, i-sasubmit nila 'yun dito sa ating tanggapan para mabigyan sila ng license to sell.
Mm-mm. Yes. Okay.
Oo. So after nun, minomonitor natin siya. Minimum every 6 months, i-check natin kung ano yung magiging development nitong area nito, if compliant ba to dun sa ano nila, sa schedule nila.
Mm-mm.
And then, syempre, i-check rin natin po yung minimum standards nito. So, since meron tayong PD 957 and PP 220, and of course, yung building code.
Okay.
If hindi sila compliant dito, papadala natin sila ng ano, ng show cause or notice to explain po.
Okay.
O, and again.
So, proseso lang ano tayo, kaya ako tinatanong. Magkakaroon ng investigasyon, titingnan po kung ano yung mga nasira, mag-iinventaryo, tapos yung technical team, i-inspeksyonin nila kung sumunod ba doon sa approved program of work o plano.
Oo.
Pag hindi po, merong tinatawag na notice to explain para magpaliwanag yung developer kung ano yung hindi niya ginawa or kung bakit nangyari yon. After yung notice to explain, meron ngayong, tama ba ako at Director Julius, ano to, no? May show cause order? Show cause order rin ba ang tawag sa inyo?
Yes po, yes po.
Okay. Pagka ganon at napatunayan na may paglabag talaga sila, may revocation na kaagad ng license to sell? Tama po ba?
Pwede, ano muna ma'am, pwede muna natin i-suspend.
Suspend lang?
Suspend po muna bago natin <laughs> i-revoke kasi minsan, ano naman po eh, yun yung una natin.
Ah, okay.
Oo.
Okay, naintindihan ko. Suspend para itama nila yung mali. Tama?
Yes po, yes po.
Okay, para gawin nila yung mali. Okay. Kailan po ba nagsimula ang construction? Alam niyo ba, Tay, kung kailan nagsimula itong Rabino Homes na ito?
Nang kasagutan.
Nakaraang taon pa po.
Mga isang taon na. May mga nakatira na ba dun?
20.
May mga bahay na natinayo?
Wala po, bago.
Ala pa po. Nag-ano pa lang po, tinatambakan po nila ng mga lupa po.
Ah, piling pa lang.
Opo.
Piling at saka
4 na beses na po kami nababaha niyan. Hindi lang
4 na beses na.
Opo,
So, hindi ito ang
minsan, oo.
apat na po.
unang
Pang-apat na po
Hindi po.
pagkakataon.
ito.
Pang-apat na po to.
Ay, ay, ay.
Nagrereklamo po kami sa barangay, hindi kami intindi.
Binabaliwala lang po kami.
Ay, hindi kayo babaliwalain ni Director Julius.
Binabaliwala kami.
Sigurado ko, dahil nandun ngayon ang mga tao niya eh.
Okay? Ang Director Julius, ang barangay ba? Ano bang karapatan ng barangay? May magagawa ba ang barangay? Immediate action? Hindi naman sila pwede magpasara at magpatigil, di ba?
Oh, pero siyempre ma'am, 'di ba sa ano po, sa barangay laging yung barangay conciliation muna, 'di ba?
Mm-mm.
Yes, yung parang kung pwede mag-ayos yung ano, yung both parties, eh siyempre yun naman yung initially. Pero ito ma'am, siyempre sa ano to eh, sa local government.
Oo, parang hindi yata ito nagfo-fall under the barangay na,
Ang nangyari po kasi,
Oo.
oo.
ma'am, hindi nila binigyan ng concern yung mga nakapaligid na bahay.
Oo.
Paano nila nakuha yung ECC nila? Yung Environmental Compliance
Ah, hindi,
Bigla na lang po sila nagtayo ng subdivision doon.
Certificate. Bigla na lang po sila nagtayo.
biglang nagtayo na hindi ninyo alam.
Hindi po.
Ay, ay, ay.
Pinagpuputol po nila mga century ng mga kahoy. Kaya nagkaroon ng baha.
Ay, ay, ay. Admin Gloria, magandang hapon po. Si Attorney Aina Magpali po ito. Live tayo sa Wanted sa Radyo.
Ay, opo. Magandang hapon po, Attorney Aina.
Oo.
For correction lang po, Private Secretary of the Mayor po, hindi po admin.
Oh, private
Ah, okay.
Opo po.
secretary.
Ay, mas okay ito. Mas gusto ko ang <laughs> private secretary.
Opo.
<laughs> Mas malapit kay Mayor. Sir, ito po, nandito po si Tatay Danilo Cruz at ang anak niya na si John Daryl at 4 na beses na daw po silang nabaha dahil dito sa yung pagkagiba o yung hindi magandang mga property development construction ng Rabino Homes, yung Amica Residences po.
Opo. Yes po. Mm-hmm.
4 na beses na po.
Opo.
Ito ba ay nakaabot na po sa tanggapan ninyo at ni Mayor?
Actually, kaya po nagkaroon ng aksyon ang Rabino Builders po, itong sinasabi po nilang pagbaha.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito pong huli lang ang nakarating sa amin. Ano po? Yung sinasabi nila previously na dinulog nila sa barangay, hindi po nakarating yan sa aming, sa kinakaukulan po dito sa LGU Orion.
Okay. Okay.
Kaya po nung nagkaroon po ng, yun, yung sinasabi po nilang huling pagbaha, ay pinatawag po kaagad namin yung representative from Rabino dahil nalaman po namin na wala po yung may-ari at nasa ibang bansa.
Yung August 27. Oo. Okay.
So kaya po nagpatawag po kaagad ng representative yung LGU para doon sa Rabino at inano po, na iayos po yung ano, tapos nagkaroon po ng inspection yung ating engineering office, pati po yung ating MSWD para doon sa assessment po ng mga na-damage.
Okay. Okay. Oo.
Kaya pinatawag po actually sila yung ating mga na-apektuhan, ano po, at inyarap po doon sa representative po ng Rabino, which is Attorney Hospicio Laigo, para po computin kung magkano po yung na-damage doon sa ano.
Mm-mm. Okay.
Yung iba po, ayon po sa pagkakaalam namin, sila po ay nabigyan na ng mga kinakaukulang tulong, pati financial assistance po from Rabino. At hindi lang naman po sila yung na-damage.
Actually, dalawa na lang po sila na hindi po nagpa-areglo doon po sa Rabino dahil medyo nalakihan po kasi yung Rabino doon sa hinihingi po nilang
1 milyon.
damage sa kanila. Kaya po, nung pumunta po sila dito sa aming tanggapan, eh, binanggit po dahil naikwento na po ng Rabino at nag-report po dito kay Mayor, at ang sinabi nga po ay malaki masyado yung hinihingi.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kumbaga, lampas po doon sa na-damage sa kanila. Kasi nung nag-uusap po kami nila Mr. Cruz dito sa office, ang sabi po nila eh pati po yung kanilang mga parang stress, yung kanila pong mga yung iba pa pong kadahilanan na sila po ay opo, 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 opo.
Oo. Ah. Okay, mental anguish, moral, kumbaga moral damages. Okay. So, ang gusto ko lang malaman po, eh meron naman palang effort na mapagkasundo at maayos kung magkano at kung paano maibabalik yung mga nasira.
Opo, ma'am.
Meron naman.
Yes po, meron
Ah, meron ako.
Okay.
po, opo.
Dito po sa 7 apektado, sumasang-ayon ba kayo, tatay, na dalawa na lang kayo na hindi pa?
Opo, opo.
Kami mag-ama.
Dalawa-dalawa po kami. Mag-ama.
Dalawa kayo.
Opo.
Dalawa kayo. Okay. Magkano ba hinihingi nyo?
Kasi po, sa totoo lang, sa 4 na beses na nabaha ako, inis na nga ako sa kanila kasi hindi nila kami iniintindi eh.
Mm-mm.
Ngayon lang po sila gumawa ng action eh.
Ngayon lang po sila gumawa ng action.
Natakot na kay Mayor.
Yung tatlo po, hindi po, ma'am.
Natakot na kay Mayor at saka kay Director Julius.
Nung nakaraan 3 buwan, alang nangyayari.
Okay. Ganito ha.
So magkano po daw, tatay?
Binabaliwala nila.
So
Magkano?
1 milyon na sinabi ko.
1 milyon.
Opo.
Opo.
Magpapagawa ba kayo ng bagong bahay?
Hindi po, ma'am. Tatlong bahay po namin nag-iba.
Hindi naman po.
Napaupahan po.
Tatlong bahay.
Opo.
Ilang papa.
Tatlong bahay. Kaninong bahay yon?
Iba pa po yung mga sa kanya po, sa tatay ko po.
Sa akin po.
Sa bahay mo. So parang tatlong ano ito? Tatlong mga paupahan ninyo.
Opo, paupahan, mga paupahan po siya. Opo.
Okay. Meron namang paraan para maayos ito. Kasi meron naman talaga tayong tinatawag na cost estimate, yung ganyan.
Opo.
Hindi, ang kinukuha lang po namin, ma'am, yung makipag-ayos, makipag-usap sila ng maayos sa amin.
Binabastos po kami.
Binabastos na po kami.
Pati po yung attorney nila, ma'am, sabihin ko lang po.
Pati attorney nila niyan, bastos yan.
Binaha na ho kami. Ang sabi po sa amin, yung sa damit lang po na puro putik na. Hanapin daw po namin yung brand. Kailangan daw po nila. Kailangan pa po ko sabihin nila yun.
Ma'am.
Nabaha na po naman po kami.
Mali naman yon.
Kaya,
Sandali ha, parang nakikita ko na, Shari, kung ano eh. Siguro ang Wanted sa Radyo maaaring mamagitan para ma-establish natin kung magkano talaga.
Opo.
Siyempre, hindi naman sa, ayaw naman natin sabihin na, baka may sabihin na, oh, pagkakakitaan pa ninyo yung pagkabaha sa inyo.
Ah, ma'am.
Hindi naman.
hindi po namin.
Okay, ilalagay lang natin sa lugar. Magandang hapon po, Kap.
Magandang hapon po, ma'am.
Oo, magandang hapon po, Kap.
Gwapo.
Kap, so nandito po sa amin ang si Tatay Danilo Cruz at ang anak niya, no? Isa doon sa, kumbaga, ito yung naiwan na lang, no?
Opo.
Doon sa mga binaha sa nangyari sa Amica Residences.
Opo, opo, opo. Opo,
Pero bago ako pumunta doon sa hinihingi ninyo, Kap, gusto ko lang malaman, naayos na ba yung pader?
Hindi po.
Sa ngayon po, ma'am,
Hindi po.
Oo.
ay kinukuha nila. Inaayos po nila. Wala naman pong tigil sila sa pag-aayos dahil binibisita po namin.
Okay. Yun po bang pag-aayos nila ay sang-ayon na sa kung ano yung approved plan or program of work para sigurado tayo na una-una, hindi na babahain, pangalawa, hindi na siya masisira.
Dahil, ay yan po, katulad nga po sa sinabi ng secretary ni Mayor, yan po ay pinapunta namin sa engineering office para makita nila kung talagang aprobado na yung ginagawang pag-re-repair doon sa ibang bakod.
Mm-mm. Mm-mm. Oh, kasi baka mamaya may panglima pa na mangyayari, di ba?
Opo, opo.
Pangalawang beses na pong bumagsak yan.
Opo.
May bumagsak ng una
Pader po.
May
Na pader. Opo.
na pader din nila.
pader rin nila, pangalawang beses na.
Hindi pa nga po nayayari. Hindi, ganyan na po talaga magsalita.
Okay lang. Hindi pa nabubuo, hindi pa natatapos, bumagsak ulit.
Hindi pa nayayari po.
Opo. Sunod na taon po, magkaibang buwan lang po.
Okay.
Magkaibang buwan lang, magkasunod na bumagsak.
Okay.
Hindi po sila nakipag-ayos nun eh. Wala po silang binayaran sa
Okay.
Alam binayaran sa amin.
tatlong baha.
Okay. So, ganito, mukhang, Shari, kailangan nating ibalik ito, no, sa proseso para at mamamagitan ang Wanted sa Radyo para meron tayong tinatawag na independent third party na kumbaga yung mag-a-assess ng kung ano ba talaga ang nasira, magkano, para lahat nun, pati yung nun dati,
Opo.
Opo.
ay mabigyan naman or matugunan. At,
Ako naman po, ma'am, hindi ko hinahabol yung ganong kalaking kwan.
okay.
Ang gusto ko lang po, mahinto ng lagi nasisira ang
Matapos.
Oh, yun
Yun.
pinto ko na ito.
lang po yung ano namin.
Tama. Okay.
Lagi po kami mika ba?
Hindi lang po ako mapaano eh. Kasi po pag umuulan,
Tama kayo dyan. Kasi kahit bigyan pa kayo ng 5 milyon, kung paulit-ulit naman ang mangyayari, eh wala rin.
kung buhay naman po yung kapalit. Opo.
Ha?
Trauma na po sa amin yung bakod nila na yan tuwing umuulan.
Yan. Director Julius, may timeline ba tayo para tingnan or ma-assess ito tapos to determine kung ano talaga ang dapat mangyari or gawin, including yung program of work para hindi na maulit yung
Yan po.
Oh.
kasi kung dalawang beses nang bumagsak, may something wrong.
Magkasunod.
Yes po. Oh, hello ma'am.
Oo.
Yes.
Yes, yes. Oo.
So ma'am, siguro magbigay ako ma'am ng report by end of the week.
End of the week.
I-check ko rin lang yung ano, yung investigation report ng technical natin and then magbigay po ako ng report.
Oo.
And then syempre kung ano yung findings natin doon, i-price natin both yung ano, kayo po at saka yung ano, yung local government and then yung
Sa office ni Mayor, kay Sir Manuel Gloria, yung kanyang private secretary, no?
yes po. Yes po. Oo.
Oo. Sir Manuel, Ano po ba ang nakikita ninyong paraan para po mabigyang lunas ito?
Yes.
May timeline din ba kayong tinitingnan at saka siguro proseso?
Yes po, ma'am. Actually, regular naman din po. Katulad nga ng sabi ni Kap, ano po, hindi naman po nagkulang ang LGU dyan.
Mm-mm. Okay.
Sinusubaybayan po ng aming municipal engineer yung na tinitingnan yung kanyang project kung yun po ay tumutugma doon po sa ipinasa po nilang development permit, ano po.
Mm-mm. Okay.
So, yun po, dire-diretso naman po yung ginagawa ng LGU. Ang sabi ko nga lang po dyan sa kila Mr. Cruz, kung makukuha naman, eh, kaya lang medyo matigas po sila.
Oo.
Sabi nila, meron po silang lalapitan sa korte. Kaya nga po ang ano po ni Mayor, kung talagang yun po yung kanilang desisyon, wala naman po magagawa ang LGU dahil karapatan po nila yon.
Tama rin naman kayo doon.
So, yun po. At
Meron ba kayong ano?
Sabi niyo sa akin, Noel, magdemandahan na lang kami, di ba? Lumapit kami sa inyo sa
Nakikipag-usap po kami para po maayos sa municipal.
tama po.
Ang sabi, magdemanda na lang daw po kami.
municipal para ayusin na, demandahan na lang daw.
Kasi po ipinipilit nila na sila po ay meron pong
Teka lang po ah. Sabi niyo pa. Sige po.
Sandali lang ha.
malalapitan at talaga sila po ay magdidemanda. Kaya nga po ang banggit po ni Mayor, kung talagang magdidemanda kayo, magdemandahan na lang kayo.
Oo.
Kasi kung yun po, hindi na po, lalabas na po doon ng local government kung sakali dahil mapupunta na po sa korte yung kanilang ano.
May, oo. Yes. Oo. Oo. Tama rin kayo doon. Pero ayaw natin yun ha.
Opo.
Opo.
Ayaw natin yun. Dahil pagdemandahan, abot ng siyam-siyam.
Ayaw din po namin noon. Opo.
Aabutin tayo ng siyam-siyam.
Opo, opo.
Kaya nga po ako lumapit sa municipal para
Meron po bang, oo.
Para po isettle na po dun.
maayos nila, maisettle nila.
Oo. Meron po bang na-set na amount? Meron bang na-establish, na-assess ba natin, Sir Manuel, kung magkano ang naging damage to property?
Hindi ko lang po alam specific amount doon sa aming MSWD pero sila po yung naglista nung mga na-damage po dyan kila Mr. Cruz.
Pati yung cost. Meron bang
Opo, opo.
may inalok ba na walang inalok?
Ala po.
Wala.
Okay. Shari, dun tayo magsisimula para
Ala siyang
Teka lang pa.
ma-establish natin.
magdemanda na lang daw po.
Ha?
Sige lang pa.
Oo. Doon na tayo magsimula para ma-establish natin. Kasi kahit magdemanda, kunwari magdedemanda, kahihingin rin ng korte eh. Ano ba ang nasira? Magkano ang nasira? Asan ang pruweba natin? Magkano mo nilalagyan ng halaga yung hindi ka nakatulog, yung puso mo na masyadong mabilis ang pagtibok. Okay, mental anguish, sleepless nights, ganyan. Lalagyan po ng halaga yon. At may kaukulan po rin na ano ba tawag ito? Fees. Depende po sa kung ano i-allege nyo. Pero kung sa property damage po, naka-establish naman yon, may assessment doon, doon po tayo muna magsimula. Kasi hindi tayo pwede pumunta rin ng korte kung wala tayo nun.
Ha?
Hindi ko naman po kasi hinahangad na makuha yung sinabi kong na yun ay. Ang gusto ko lang po talaga, matuldo ka na yung lagi nabubuwal na pader na yan.
Oo. Okay.
Dalawang beses na.
Agree din ako dyan. Yan naman, dyan naman rin ako, dyan naman tayo magkakasundo talaga. Ako rin, ang gusto ko rin talaga makita, Director Julius Enciso, tsaka Sir Emmanuel Gloria, na matapos po yung problema ng bawat ninervyusin na pagkaumulan, magigiba or maayos kasi hindi ito ang unang pagkakataon.
Yes po.
So I think na, maintindihan rin natin si tatay, no, na siguro kung nakapagbitiw siya ng ganong salita, ayan, sa kanya na mismo nanggaling na hindi naman yun talagang habol niya. Ang habol niya ay maayos ito. Napupuntahan ng Wanted sa radyo para matutukan at ma-establishin ko. Kasi kahit papano, kailangan rin naman na masulian kayo at maayos yung bahay na nasira, di ba? Sa inyo na rin ang galing na hindi naman yung halagang yun ang talagang ipagdidiinan ninyo. Meron tayong dapat na independent assessment. Tama ba ako, Director Julius? Meron namang mga ganun, ano?
Yes po, oo.
Oo. At saka, ayun pala eh.
Yun na lang po naman ang gusto namin.
Ayan, yung private secretary na mismo ni Mayor. At saka siguro kung nakapagbitiw sila na sa demandahan na. Hindi sa tono ng pananalita natin makukuha yung solusyon.
Opo.
Yan. Wag muna tayong, wag natin pangunahan. Okay? Tapos, ako, ang masasabi ko sa inyo, ilista muna natin lahat ng mga nasira, kuhanan ng mga litrato. Meron makakapagbigay ng, may mga cost estimate tayo na pwedeng makuha dyan. Para kahit papano,
Lahat po ng gamit ko nasira doon sa loob ng bahay ay.
yun na nga eh.
Tapos ma'am, sinasabi ko po sa kanila, paano naman po yung binaha? Kasi po wash out eh. Wala po natirang gamit po sa bahay.
Kayo ba yung pinakamalakas na damage?
Wala natirang, opo kami.
Opo, sa amin po.
Di yun.
Sa loob ng bahay po namin.
Tulad ng sinabi ko, kailangan mag-inventaryo, may
Opo.
Tsaka ako po ma'am, muntik na ako
listahan.
Mamatay.
mamatay. Nay, pinipit
Sinampal po ng tubig to eh.
Ay, nako.
Pinipit po ng pinto.
ako na ganyan sa pinto. Oh.
Oo.
Tapos hindi po nila intindihan yung pagpunta namin ng barangay, tatawanan pa po kami ng mga rabino.
Okay. Bawal.
Kaya po dun sumama yung ano namin eh, loob eh.
So, Shari, ako ang nakikita ko dito is dapat matugunan at mabigyan pansin talaga yung pinagdaanan ng mga pamilya na naging biktima ng pagbaha. Not to diminish, no, yung kung ano man ang nangyari, pero doon tayo magsisimula. Okay? Sasamahan po kayo ng Wanted sa radyo. Hindi po kayo pababayaan. Okay? At saka, ano naman eh, ang Office of the Mayor ay nakikiisa naman at tumutulong naman, natulungan naman yung 6 na bahay, bakit kayo hindi? So siguro, mas malawak lang na pag-intindi, Sir Manuel, sa <laughs> Office of the Mayor, tsaka kay Director Julius, kasi iba yung trauma na yung kayo yung madaanan ng tubig at maanod ng tubig.
Oh, yes po.
Ha?
Si tatay ay hindi na bata. Ayan.
71 years old na po ito eh. Wala pa ko eh.
71 na si tatay. At saka hindi biro na yung naipundar mo at napag-ipunan mo ay maanod lang ng tubig.
Namomroblema lalo sa kanila eh. Opo. Bigla-bigla na lang gagawin.
Di ba, tay? Oo. Huwag po kayo mag-alala. Nandyan po ang Wanted sa Radyo at tutulungan po kayo. Mm-mm.
Sige.
Daryl, ihanda mo lang ha. Importante na may inventaryo tapos magpapagawa tayo ng mga cost estimate para maibalik sa dati kung ano man yung kinalalagyan ninyo at masigurado na hindi na mauulit.
Opo.
Kasi kung meron man tayong hahabulin dito, ito yung paniniguro na hindi na malalagay sa alanganin ang buhay ninyo.
Opo, yun lang po ang gusto ko.
Diba? Oo. Sir Manuel Gloria, tutulungan natin si Tatay Danilo, di ba?
Yes po, yun naman po
Ay, pala eh.
Yan naman.
yung plano natin talaga at medyo ano lang po, ang dating po talaga ay desidido po silang gawin yung gusto
Yes. Oo. Mm-mm.
Kaya,
nila kaya pinabayaan na rin po namin na dumulog doon sa <laughs> Opo.
Hindi, wag nating, oo, wag nating pabayaan. Tulungan po natin kasi hindi po masosolve yung problema kung hindi rin mamamagitan ang LGU. Malaking bahagi po sa solusyon na ito ang Office of the Mayor.
Yes po, yes po. Opo.
Yan.
o
Okay,
Yes po, yes
sige,
Tay?
po.
kaya po namin is madalhin dito.
Tsaka wag na kayong...
Alam naman po dito, parehas.
Yes. Oo. Ayan po. At saka nakita naman ninyo na talagang, ayan, nakausap natin yung mga kinauukulan.
Oo.
Okay?
Tsaka nagreklamo kami.
Sige.
Talaga may mga ebidensya po kami kompleto.
Opo.
Yes. Oo.
Okay na yung tatay. Huwag niyo na pong problemahin, tatay. Papa-assistihan po namin kayo, ha?
Mm-mm.
Opo.
Sige po. Kausapin po namin kayo, tatay, sa kabilang studio.
Apo. Opo.
Mm-mm.
Okay? Para po mapasamahan po kayo ng reporter natin.
Mm-mm.